Exciting, mga kaibigan, ang naging manifestasyon ng Office of the Solicitor General na si Attorney Berberabe. Okay, so kung inyong matatandaan, noong desisyonan po ng ICC ang interim release request ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay siya rin namang biglang paglabas ng sagot, no, ng Korte Suprema kaugnay sa inihaing habeas corpus ng pamilya po, no, mga anak ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na may kinalaman po, no, sa pagdakip at pagpapaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Dahil dyan ay inatasan po ng Korte Suprema na ang mga taong involved, no, mga cabinet officials and secretaries na involved sa pagpapaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay mayroong 30 araw, 30 days, para sagutin po, no, ang mga nakapaloob doon sa reklamo. Particularly yung legality ng pagpapadakip kay dating Pangulong Duterte at yung mga saligang batas na kung saan ay tila hindi po iginalang ng mga otoridad, hindi po iginalang ng mga taong involved sa pagpapaaresto kay dating Pangulong Duterte. So, syempre, alam nyo na kung sino-sino yung mga yan. Balikan nyo na lamang yung naging pag-amin ni Jonvic Remulla. Pangalawa, yung mga napatunayan po, no, yung mga narinig po natin during the Senate inquiry na kung saan ang chairman po ng Committee on Foreign Relations na si Senator Imee Marcos ay nagsagawa po ng kanyang investigasyon kaugnay sa pagpapadakip kay dating Pangulong Duterte. Dahil po sa investigasyon na yan ni Senator Imee Marcos, marami po siyang natuklasan na hindi po nararapat, hindi po naaayon sa saligang batas. Ilan kasi sa mga provision na nakapaloob sa Rome Statute of the International Criminal Court, mga provision po na nakapaloob sa Bill of Rights, no, Article 3, Bill of Rights of the 1987 Constitution, at syempre yung hindi po maayos at hindi po tamang interpretasyon na nangyari po sa Republic Act 9851. Tama po ba? Republic Act 9851. So napakarami pong mga probisyon sa batas, sa saligang batas at kahit na po sa Rome Statute of the International Court ang hindi po iginalang at talaga namang sinadya po yatang kalimutan ng mga otoridad maipakulong lamang at madala sa ICC si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Dahil dyan, mga kaibigan, I-recall din po natin yung mga naging oral arguments ng Korte Suprema na kung saan ay talaga namang sa abot ng kayang gawin at makakaya po ni dating SolGen Menardo Guevarra ay pinagtanggol naman niya ang gobyerno sa mga anomalya po sa PhilHealth. Ayan, mga anomalya po sa budget ay talaga namang naging mahusay pong tagapaglingkod, no? Itong Solicitor General sa gobyerno. Okay? Ang malupit, mga kaibigan, dahil po sa hinihiling ng Korte Suprema na pagpaliwanagin itong mga cabinet officials and secretaries that are involved in the arrest of the former President Rodrigo Roa Duterte, ay kakaiba po ang naging desisyon ngayon ni Office of the SolGen, no, na si Attorney Berberabe. Ito po ay pumapayag, sumasang-ayon na ipagtanggol ang gobyerno. Ayan. So, ibig sabihin, tatayo na po ito at ipagtatanggol ang gobyerno sakaling sila po ay imbestigahan. Okay? Unlike po kay SolGen Guevarra na tumanggi na po siyang ipagtanggol itong mga opisyal ng pamahalaan na ito. Ayan. So, eto po yung twist dyan, mga kaibigan. Paano kaya ipaglalaban ni SolGen <laughs> Berberabe ang mga opisyal ng pamahalaan? Gayong obvious na obvious, no? Ang ginawa nilang pagdakip kay dating Pangulong Duterte ay hindi po naaayon sa legal na proseso. Maraming mga probisyon ang nakasaad sa Rome Statute of the International Court na hindi po iginawad at hindi po sinunod. Mga probisyon sa 1987 Constitution at syempre sa Republic Act 9851. Ayan, paano kaya ipagtatanggol ni Attorney Berberabe ang ating bansa sa mga katanungan ng mga hukom sa Korte Suprema? Ayan, so dito natin malalaman kung sino sa kanila ni Attorney Menardo Guevarra ang mas mahusay at talaga namang mayroong substance ang kanilang mga sasabihin. Yun lamang, mga kaibigan. Kung nais po ninyong magkaroon ng mga ganitong uri ng paliwanag, no, at diskusyon, huwag kalilimutang mag-subscribe at ibahagi ang video na ito. Maraming salamat.